Ug karon sa sumpay ni Bag-o Tang Sugilanon, ang Laylay ni Mila.
Naring! <laughs> Namon sa mo na dyan ko kapago. Leche kinis Naring. Mihunong siya tungod din Therese. Ah, Naring! Ah, nabati ko niya. Mihangat na siya. Oh! Ay! Ah, shit! Shit! Murag mahug ang ako kasing-kasing sa kakulba din sa my terrace. Shit! Unsa ka ako nakita? Mihangad siya nako. O niya. Shit! Kalain tanawon siyang baba. Sa iyang papahiyom. Murag naggisik kini abot siyang masigkapikas nga donggan. Shit! Pusit! Nga na pang man ini nga ako makita kanunay. Sukad pa dito sa bahay nila ni Felipe. Then karon, shit! Ngano man ni? Unsay gusto nimo, ha? You want me to back out sa kung gusto si Mombana? Oh, well, sorry to tell you, but I am not backing off. Kay interesado gyud ko sa imong bana! You bitch! Hey! What? You're mad? Ha? Suko ka? Pues, wa na kay mahimo kay patay ka na. Wa ka na mahimo sa pagpugong nako kung angkonon ko man si Felipe. You will have to let him go kay patay ka na! Og ang patay! Angay lang sa mga patay! So rest in peace, bitch! Ha! You think you could scare me? Well then, maybe. But not enough to make me tremble. Dili pa igo ang imong pagpanghadlok aron mo atras ko! Kay sultihan ti ka! Interesado ko ni Felipe! Og ipaniguro ko nimo maangko ko gyud siya karon nga wa ka na! Imo ko hadlokon? Ha! Bring it on! Ah!
Agay! Ala! Ay milabay na akong gikastires ni Kaang. Igor gani ko miagi. Gani kay Igor ang mitapsing sa kabukton. Kinsa man naglabay nga wala man dinis madam.
Bitch!
Oh, Mama Del! Ma'am, nganong gilabay nimo kung Kaang?
Ay, wa ko makasabot. Pero sa pag-abot na namo dinhi sa ospital, kalit lang nga nawa ang kasakit sa akong mga tuhod. Ug makalakaw na ko. Hinungdan nga si Stanley na lang ang gi-admit. Ah, naara siya sa room. Ikaduha gikan ng imong naimutangan, Usting. Gipabantayan ko una siya og private nurse. I can't believe na mahitabo kining tanan. Nagkaleche-leche na ang dagan sa kinabuhi sa akong apo. Tungod lang ni adtong buset.
Ay! Uy, ikaw ba? Kaganina pa man si senyora nga nagsigi og tape. Mura man gyud tawo imo ang itubag. Nausab man ka. Nabaldado na kan imo ang dila, Usteng. Ay, yabag ka man tingali, Teng. Yabag ka man ka tingali. Ganina, saba kay ka. Unya karon dili ka na makatingog diha. Uy, ingon ba ka kaganina nga inigawas ibo dinhi sa ospital. Mulahos na ikaw sa presinto sa Agay, agay, uy, paano ka, ay? Mangumot pa diha. Makumutan kay naglain diha. Ay, may buot ka bag isulti? May buot ka bag isulti? Ay, dili na mayong ka ni maka litong kitutawhana, oy. Sige na lang magligo-ligo. Ana, sige. Ako na malay sulti sa senyora sa imong gisulti nako kaganiha. Nga mulahos ka sa ay, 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 ay.
Ayaw lagi.
Ay, kibaw, kibalo man di ka mulitok. Tingo ka lagi sa paon kiro.
Asa ka mo lahos kung makagawas ka na dinhi sa ospital, Usting?
Adto kuno siya sa ay, ay, ngano ba
Eh, gara si gara.
Isolte, Masing. Asa siya paingon?
Sa amo, sa amo.
Wa?
Pulaos ko sa amo, senyora. Ay kabalay ka. Kay, bayaran ko lagi nga ako mga utang nimo. Dili ko mudagan. Isaad ko ka na.
Sa bakit di usig dili magkada ang imo ang giingon kaganina guteng?
Bida, gyud. Uy, saba lagi mo sing. Ilong ba?
Ha? Ngano pa ilumon man ko nimo?
Kay,
Masing,
Ngano, senyora?
Gawas.
Ah, mano man, senyora, may isugo ka na ko sa gawas.
Liliaon na makadiyo si Senyorito ni Stanley siyang lawak. O gunya nabalik din eh kung makabalik na ko didto.
Oh, na sige, senyora. Ikaw na lamang din he, kay dili ra ba na magapabiya tawhana? Ha?
Sing?
Mana?
Ayaw lang ko biyahe taon, Sing.
Oh, hanggang di mo diha, nabitaw si senyora. Balik na niya ako.
Ah, senyora.
Ngano, Usting? Nahadlok ka ba nako?
Wa, senyora. Kanong mahadlok man ko?
<laughs> Mausab ka na'y akong buot ipangutana nimo, Usting. May angayan ka bang kahadlukan nako?
Wa, senyora.
Good. Karon, sultihi ko. Unsay buot ipasabot ni Masing nga mulahos ka sa presinto human ka makagawas gikan dinhi sa ospital? Ngano, Usting? Buot ba nimong isumbong si Stanley sa mga pulis?
Uy, hala, nalimot ko na. Aga ako digpanyo. Nanalimtan na ako. Balikon una na ko makadiyot kay nanagsige na ba ko og hatsing-hatsing kay ubo ko gisipon pa. Yati ning panahon karon. Uso ang ubo gasipon. Ay, bebe, mo balik sa ko. Musulod ako og balik. Hinayon ko lamang pag-able kay masuko niya ang tigulang. Na nagatabi ra ba to silang usteng. Hinayon ako og able ang pultahan.
Kung nagplano ka sa pagsumbong sa mga pulis sa imong nakita niya atong gabi una, Usting, magmahay ka.
Oh, ay.
Kay ipaniguro ko, mabali ang istorya.
Salan ko no?
Mas tuhuan ko nila, Usting. Ilabi na kung palihukon ko ang akong kwarta. Ipaniguro ko, dili mapriso ang akong apo sa kasong pagpatay o paglugos ni Mila. Kung dili, ikaw!
Hala, ko?
Oh, kinsa kadto? May nakita ka ba, Usting?
Ah, wa, senyora.
Sultihi ko sa tinuod.
Senyora, nga, ano bang mipaduol ka magmahin ako? Unsay imo? Ay, imong gikumutang akong saman. Usto na!
Ay, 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 gibahak na. Nabundak na ko sa pagsira.
Humana ba yung visiting hour, ma'am?
Ah, ha? Ay, dili ako bisita niya, mes. Ila akong katabang, gipaan ni ako ni senyora.
Ah,
Masing.
May katabang naman di nga gipaanhin ni Senyora, sir. Mugawas na lang ko.
Ayaw, ayaw. Dili ka lang, miss. Mas gusto ko nga daghan ang mubantay nako. And besides, husto ka sa bayad ni Lola, dili ba?
Sir. Okay, sige. Dinhira ko.
Masing, ano wa magkang paduol nako, ha? Ngano na ka dira kutob sa pultahan? Anong murag nahadlok ka man ako?
Ha?
Binod ang akong tiil. Paduol dire. Masahii ko.
Kitong, senyorito.
Dali!
Ano, na, lagi, senyorito. Na, sa mga dapitan nito, sir, ang wala ba o ang tuong nga tiel?
Ang duha.
Ay, oo, sir.
Inaya, inaya, kis. Sakit na.
Ingon maguga nga, masahian ka.
Pero wa ko mo ingon nga kusga. Nakakita ka? Daghan kay kog bunog sa akong pagkahuog sa hagdanan. Ug lakip ka ng akong tiil, sakit kayo. Masahii lang, igo nga mawa ang kabinhod sa akong gibati.
Nahulog ka di ay sa hagdanan, sir? Taas-taas gyud ang hagdanan sa mansyon, senyorito. Mutuo na gyud ako nga ang masamang damo matagal mamatay.
Unsa imong gingon, Masing? Usbara? Masahi lang, igo nga mawa ang kabinhod sa akong gibati.
Nahulog ka di ay sa hagdanan, sir? Taas-taas gyud ang hagdanan sa mansyon, senyorito. Mutuo na gyud ako nga ang masamang damo matagal mamatay.
Unsa imong gingon, Masing? Usbara?
Ay, wala! Wala, senyorito.
Aduna, nabati ko nga may gisulti ka. Usba sa paglitok.
Ay, kuan, senyorita. Ingon ko nga, taas-taas na gayud ka og swerte. Ang tao nga dili pa tiyonon, bisan makapila pa mahagbong sa taas nga hagdanan, ay dili gayud mamatay. Dili sama sa uban ba, nga bisan og nagpundo lamang og balay, kung patyonon ay mamatay gayod. Ilabi pa kung tuyuon.
Oh, Unsay buto mo ipasabot?
Ay, abuto kong ipasabot niyo rito ba? Nga kung patyuno na ka, bisan saon pa nimo sa pag-ampeng, mamatay gyud gihapon ka. Kay tuyuon ka man gyud sa kapalaran. Tuyuan ka ba? Way si bisan kinsa makalikay ni kamatayon ay.
Husto ka. Kung tuyuan ka sa pagpatay, Masing, ug oras mo na, mamatay ka gyud.
No, bitaw, bitaw. Pero may mga higayon yun rito nga bisan og tuyuan ka pa, dili ka gyapon mamatay. Kay ang rason, mao nga may wala ka pa mahuman. Sama sa ba sa mga butanga kinahalang buhaton, mga pulo nga wala pa ikasulte, o mga sala nga wala pa kabayre.
Masing.
Ha? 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 Ay, hayag na. Buntag na. Ay, wa ko makabantay. Nahinanok naman di ko dinhi sa kama ni Tita Nympha. Ah, abli na ang pultahan. Mugawas ko. Magdali ko. Dili ko gusto mapreso ko dinhi pag-usab. Ay, nabuntagan ko dinhi sa lawak ni Tita. Nga may mipukaw gud na ako. Nga sa ato pa. Wa pa mauli sila si Stanley. Hain man day sila.
Igo ra kini ako giluta. Siya ra magusag mo kaon ini. Si Ma'am Adel. Ah, andaan mo na akong lamisa.
Hain sila si Stanley.
Kinuha ko yung taon. Mangurat ka man, ma'am. Mamatay mo sa taas ka, kuya ni mo, ma'am.
I don't care bisan mamatay ka pa karon.
Hala, kagrabe ni mo, ma'am.
Now tell me. Hain sila si Stanley ug ang iyang apuhan. Nga nang wala ko sila makita din sa tibok bay. Wa pa ba sila mauli? Hain sila, tell me.
Ay, kalma, kalma lamang, kalma lamang, ma'am. Sakit-sakit pa ba, digbukto na ako. Ngayon mo gilabay kagabi, na itong kaang dito sa tires.
Ay, what?
Ay, what? Imo ba ako gilabay kaang miyang gabi, ma'am? Unya, ako pa imong gilabay? Ako pa imong gingalag batch?
No.
Yes, ma'am. Yes. Awa, ah. Ah, may buno pa mong gani. Kini ka kubuktan.
Shit! Ikaw to? Kabati ko di mugnaong kung mo pahiyom.
<laughs> Grabe ha. Inainayang saway, ma'am, ay. Ayaw lang magpabultohe kay kita. Grabe, gid na imong sinatian. Ayaw bulto ha. Kay kita ay abi kay dili ko mistisa.
Shit! Whatever. Hain sila si Stanley. O sa ilang giingon ko na asa sila paingon, ha?
Paingon sila sa ospital, ma'am.
What? Mag-usap ba sila sa ospital? Muduaw sila ni Usting? Then, wa sila manguli?
Ay, wala, ma'am, ay. Wala sila maduaw. Sila maoy duawon kasi sila may na-admit sa ospital kagapon.
Usa? But why? Ngano wa man ko mosultihi, ha? Ngano wa ko mosultihi?
Ay, ang ako buna.
Bitch!
Ay, bitch, san.
Asa sila nga ospital?
Usa na ospital sa lungsod, ma'am. Ang gidada ni Osteng. Tuwa po sila dito, ma'am. Muduwa ka paingan. Ay, kapay pa rin katabang na tayo. Daog-daog kung raman ng taon kita. Ah, ang akong buno ko sa nakaingon. Mapag-iyagyapak nga akong buktan. <laughs> Ay, paita gayon. Ah, nalimot naman hinong kong agda niya kaon. Andaray, bahala ka. Mukhaon na bita ka gutuman.
Ah, hi. Mudayon ko. Excuse me. Si Felipe? Ah, naa sa iyang lawag. Nangandam kay... Okay, thanks. Asa ka paingon, ma'am. Ayaw paglahos di siyang lawag. Oh, mipadayon gyud siya. Uway batasan.
Behave ka ha, bebe. Dili magpabadlong ni Lola kay mangwata usa si tatay.
Sweet.
Oh, Adil?
Hi.
Nganong niya ka? Ug milahos ka din sa akong kwarto. Tingalig makita ka ni nanay nga.
Siya'y nag-abli nako sa pultahan. O siya nag-ingon nga ni Aka sa imong lawak. So, she know nga ni ako.
Adil, abi ko bag dili ka na mobalik pa dinhi human sa nahitabo kagahapon?
Well, guess what? I'm here. <laughs> So, yes. Mobalik og mobalik ko dinhi hangtod nga sugton ko nimo.
Adil.
So, give in now, Felipe. Kay oras na sugton ko nimo, ipaniguro kong mausap ang dagan sa imong kinabuhi uban nako. Adto na kita manimuyo sa Amerika. Mas musamot ka unya kagwapo dito. Kahumot, kalami. Mong, say yes, and we will run away rich, Felipe.
Ha? Unsay buot nimo ipasabot, Adil? Unsa?
Rich in love. <laughs> Unsa pa man naibot akong ipasabot, ha? Busgon ta ka sa akong pagmahal. Kaliguan sa akong pagpangga. Wouldn't it be enough? So come on. Say yes na to me. Awkward na mo ya kayo, ha? Ang akong gibati. Nga ako na nagsige og panguyab nimo. Unya, pakipot kaayo ka.
<laughs> Pues, hunongin ako.
No?
Nasayod ka na sa kong tubag sa imong offer, Adil.
Of course. Bag-o ka lang na byudo. Ug may anak ka na. Lain kita na sa mga mata sa tao kun pulihan mo dayon ang imong asawa, di ba? But guess what? May daga na diha nga bisan buhi pagani ang ilang mga asawa, nagsiga pa ang mata, pero may lain ng reserba. <laughs>
Dili ko parehas nila, Adil.
Sige. Ipadayon ang pagpakipot na ako. Aron nga mas ma-challenge ko. Let's go. Gutom na ko.
Oh, unsa?
Buwad ra ba nang naa sa kusina? O nakakaon na Miss Nanay?
Who says nga ani ko dinhi mo kaon? Ha? O ba ni ko, mga unta og lami sa gawas.
O, kuan.
Bayran ako ang matag oras nimo uban ako. So don't worry. Dili ka pa mahago sa pagpamasahero. Nakabonus ka pa og gwapa og sexy nga mao ako. <laughs> Let's go.
Nay, adto nami.
Ah, mag-uban mo? Asa? Ay, papasayloan ang utana ko. Wa ko'y katungod.
Nagpauban siya nako sa usa ka kanananay sa lungsod. Ako lang ubanan. Kay bayran masab niya ang akong oras.
Ah. Na sige, pag-amping ka mo.
Salamat, Nay. Ato nami.
Let's go!
Sige, Nay.
Nasayod ko sa dili madugay. Madagid niya si Felipe.
I wish na makuptan ta ka og sama ni ini kanunay. I like your arms. Gahi kaayo.
Adel, ang imong kamot. Pagpuyo.
Yano, apektado ka ba sa akong with my touches? Huh?
Please, nag-drive ko.
Nag-drive ka? Ah, I just wonder how you will drive. Manually.
Oh, Adel, Adel, ayaw. Oh, may kalit kami labang. Kupot!